News.
Itinanggi ni Philippine National Police Chief General Benjamin Acorda ang mga usap-usapan na humihirit ito ng extension sa kanyang termino. Sinabi ni Acorda sa DZRH na nasa kamay ni Pangulong Bongbong Marcos kung palalawigin ang kanyang termino bilang PNP Chief. Pangit umano kung siya pa ang mamimilit sa Pangulo para manatili sa posisyon. Nakatakdang magretiro si Acorda sa Disyembre.
Sa akin po, kahit po nung unang pag-upo natin, yung talaga ang dasal lang po natin is kung anong plano po ng Panginoon. And ngayon po, kung ano man po, well, ang pag-retire po ng police eh, pag during retirement age. Ngayon, kung yung extension po ay nasa presidente po na yan. At for delikadesa po, pangit naman po na tayo ay mag-insist sa ating sarili. Nasa Pangulo.
MBC Network News.